Ano? Ang cellphone mo na ya. Nalulungkot siya eh.
Ayan.
<laughs> Luma na yung cellphone niya eh.
Ay, ito, mas maganda na po ito, Nay.
Oo. Ayan na, Nay, ah. Bago na cellphone mo ah. Huwag ka na malungkot.
Casing pa po.
Oh my God! Wow!
Bakit nawawala yung ano ko?
Ano?
Nawawala yung pearl ko na alahas.
No! God, please, no! No! No!
Ayun.
Di ba binilin ko sa'yo itong brown na bag na to?
Anong pearl?
Ingatan mo.
Yan ba yan?
Oo!
Yan, kinuha mo na sa aparador ko?
Oo! Hindi, iba to. May pearl ako dito. Sus, saan mo nilagay?
Wala naman akong kinukuha.
So,
Kasi hindi ako pumapasok sa kwarto nyo.
Di ba
At hindi yan ang napunta sa akin, yung isang brown.
huwag maingay, huwag maingay.
sabi ko brown?
Opo, oh, hiram na.
Brown nga yung nandun sa akin.
Oo, kahit i-check mo.
Hindi nga ako nagbubuklat niyan.
Kahit i-check mo nga, wala dyan.
Tingnan natin muna doon sa...
Eto nga, dito ko sinabi, wala ron. Dito, sa bago.
Ay, tingnan nga natin muna.
Oh, dinala ko po. Eh, ba't
Kasi
Tignan mo to.
nawala?
ang binigay sa akin ni J B, hindi nga ako pumapasok sa inyo.
Ito, ito, sabi ko kay nanay, bago. Ayan, nay. Tapos nangihiram pa to si Jeff. Tignan mo.
Check mo muna, Nay.
Hindi nga ako kumukuha niyan.
Check mo muna.
Ano yan?
<laughs>
<laughs> Oh, advance, ano na yan?
Oh.
Oh my God! Wow!
Ah? Pasko na yan, ha? Oh, <laughs> Pasko na yan. New Year pa yan. Oh, tapos birthday pa yan, ha?
<laughs> Ba't umiiyak? Nanghiram lang kami ng pera sa iyo eh. <laughs>
Ngihiram lang kami. Parang, ang hiram lang kami, ayaw mo magpahira.
Ano ba yun? <laughs>
Ikaw naman yung mapera sa amin.
Oo, oh, ikaw yung mapera eh. Eh,
Oo.
Parang ako ah.
pera mo kami ng pera. <laughs>
Actually, hindi ko regalo yan eh. Regalo niya yan eh.
Oh.
Oh, thank you. <laughs>
Buksan mo na, Nay! Baka mamaya malintik ka sa pearl.
Buksan mo na. Tignan mo na.
<laughs>
Kuya, hindi na ako marunong magbukas.
Ayan, nakatape eh. Tinape.
Ano ba yan?
Paiyak na si nanay, kinabahan sa, kwin sa kwintas eh.
Paiyak ka na, Nay? Paiyak ka na?
Hindi kasi brown yung bag sa akin.
Oh, hindi. Nandun yung alahas ko sa kabila.
Ah.
Ito, kakabukas. Ala!
Eh, eh, ano, Smart nine.
Chu, chu, chu.
Infinix din yan. Pares kayo ni tatay.
Pareho. Ba't pinagparehas mo sila ng kulay?
Oo nga, baka magka, baka
Pares ng kulay?
Oo, oh,
Akala
magkapalit kami.
green.
ko gray yung kay tatay.
Hindi, green.
Green ba?
Hindi, green din.
Eh, sabi kasi niya sa akin gold. Sabi ko, galing na sa gold yung lola ko. Hindi na ko.
Akala ko gray.
Okay na yan.
Magkakama, magkakapalit kami nito.
Dapat white. Na, si nanay mahilig sa white.
Sulatan mo ng pangalan sa likod. <laughs>
<laughs> Malaking Sinaida.
Lagyan, lagyan ng pangalan.
Malaking Sinaida.
Hindi, syempre sa profile pic magkakatalo yan.
Oo.
Ayun lang.
Nabahan si nanay ah.
Nanay, bigla kang umiyak na ya. Ang hirap pala mabigay ng cellphone na eh, nakakaiyak ano.
Wala, na-late kami.
Ganon.
Hindi ma-withdraw yung pera eh.
Ganon.
Hindi, ano, long press.
Eh, hindi naman bumukas. Long press.
<laughs>
Oh, akala mo walang gift sa'yo ah. Lumbay-lumbay si nanay ah. Walang binibigay.
Yung dagdag ko, hindi na nga nagamit eh.
Hindi nagamit.
Ayaw nila pumayag ng GCash eh.
Ah, yaman mo na.
Wala rin, hindi pwede doon.
May gano'n naman.
Ayaw rin pumayag ng credit card.
Sabi ko, brown na ano, hindi ko naman ginagalaw yan.
B D O lang daw tinatanggap nila, hindi raw R C B C.
Bago yan.
O, eh, mukha naman bago, hindi ba, parang hindi pa nagagamit.
Bago yan. Isang beses ko, hindi, isang beses ko ito nagamit sa Christmas party namin.
Eh, yung brown na, ano, nandun sa aparador.
Bago din yan.
Ano na, ayos na?
Ayaw nang bumukas.
Sige, long press mo lang. Ayan oh.
Bukas na nga.
Oh.
Bigay mo kay daddy. Bigay mo kay daddy. Hindi ah, ikaw na nga yun.
Pag
Gumagana pa nga to eh.
Eh, alam mo na. Pwede na siya magpahinga o kaya, pang ano-ano mo na lang to sa...
Lagi kang nag... Lagi kang nagre-reklamo sa amin. Sabi mo, babato mo yung cellphone.
Ah.
Hindi naman.
Ah.
Ayan o, namamagala.
Sa mga loob ko, sabi ko, ano?
Ano mamagana?
Oo.
Ay, magana pala. Wala na.
Oh, wala.
Wala na yan eh.
Ay, bumuka na pala.
Pero, nagagamit pa.
Nagkamot na ng ulo si nanay. Pangit tuloy sabihin. <laughs> Hindi, oh, ay!
<laughs> O, paano nga yan? Ililipat yung ano?
Oo, lipat.
Pakabitan mo na ng ano, ng ano doon sa phase one, yung doon sa may, sa may, ano,
Tem
Ano?
N H A, tempered.
tempered. Hindi, ito may kasama to.
Hindi ako marunong.
Wala, wala yan.
Hindi ako marunong.
Ito, pang tempered na eh. Pang tempered.
Siya pupunta. Dapat pinakabitan mo na pala.
Oo nga, ikaw na lang.
Hindi eh, surprise nga, para buksan niya eh.
Parang kulang, Jeep, ah.
Hindi ah. May ano yan, may, asan yung free?
Dagdagan mo. Ayan, case.
Hindi, may free na ano, headset. Ito pala, pangit naman pala nito.
Okay lang yan. At least may free, oh.
Ay, kay tatay nga, wala eh.
Yung resibo lang.
Wala eh.
Lagay natin yung case.
Kay tatay, wala eh.
Ganda ng case, oh. Nay, ang ganda ng case. Ganyan din yung case ni tatay.
Oo, ganyan din.
Oh, hindi ka na manghiram ng cellphone kay tatay.
Yan.
Sakit sa mata eh.
Kumakana si nanay dun sa kwarto eh. Kinakana yung cellphone ni tatay. <laughs>
Ang laki ng battery niyan, ano? Ano siya, yung...
five hundred ba?
Asan yung wire?
Ayun.
Ayan.
five hundred milliampere siya. Tagal malubat yung parehas ng sa akin.
Hmm.
Oh, Nay.
Eh,
Oh, thank you na, Nay. Bye-bye.
Ngiting-ngiti eh.
Ayos ba, Nay? Ayos?
thank you. <laughs>
Thank you. <laughs> Okay na, Nay. Okay. Bye-bye.